Magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon naman po, gagamitin natin na isang oracle natin, no? Para tingnan po natin kung ano ang pakiramdam or feelings ulit ng taong ito, part 2, no? Sa isang oracle naman po, no? Balasahin lang po na natin, no? Universe, Divine Universe, Gods and Goddesses, please give us kung ano po ang message sa taong ito para sa araw na ito, no? Ano ang pakiramdam ng kanyang person sa taong ito na nanonood ng aking channel. I wish I could share my good news with you. So sa ngayon po, no, naiisip niya na ikaw kasi yung dating sabihan niya, no, kung meron man magandang nangyari sa kanya or hindi magandang nangyari sa kanya. Ikaw po dati yung nakakwentuhan niya, ikaw lagi yung ka-share niya, pero ngayon, namimiss niya po yun, ano, na yung kung meron siyang gustong sabihin sa'yo, kung meron siyang gustong iparating sa'yo, no, ayan, no. Namimiss ka po nitong taong to. I look for you everywhere, no? So, tingnan niyo po, konektado po itong dalawang baraha mo. I wish I could share my good news with you. I look for you everywhere. So, kahit saan po, hinahanap ka ito ngayon or kung ano man, kung baga, kung ano pa man ang nakikita niya, ano man po yung mga napupuntahan niya, no? Parang nakikita ka po niya doon ngayon dahil po, namimiss ka po ng taong ito na ang malala pa po doon, hindi naman niya masabi sa'yo na namimiss ka niya. I couldn't let you get close to me. So, hindi po kayo, wala po kayong contact ng taong ito, no? Kaya ganito, no? Naghiwalay po kayo. We need to let each other go. So, naghiwalay po kayo or ang taong ito ay hiwalay po kayo. Wala kayong contact. I wish things could be different. So, meron pong remorse itong taong to, no, na hindi lang niya masabi sa'yo because of too much pride. Minsan po talaga ang fried chicken, <laughs> ang pride po ay nakakahadlang po talaga sa pagsasama ng dalawang tao. So, see, tama nga po siya, no? I am afraid to contact you. So, takot po siya, takot po siya. At like dun sa first kong pangangamusta sa kanya kahapon, ano? Kahapon ba? O, tama, kahapon nga po yata yun. Ano, isa, yung in-upload ko lang, no? Kahapon ko yata in-upload. I am afraid to contact you. So, natatakot po siya because of afraid po siya of rejection. And sa sobra yung nagawa niya sa'yo, no? Yung mess na nagawa niya sa'yo, he is really afraid to contact you. Hindi po ito Hindi po ito parang gawa-gawa lang, talagang takot po siya or hindi po ito katamaran lang, no? He is afraid talaga to contact you because of too much pride sa mga nangyari sa inyo. Hindi niya po alam, tama kahapon, ang sabi, "I don't know where to start." Totoo yun. I am afraid to contact you. So, I replay our conversations over and over. So, ay, parang, alam mo yung minsan, di ba, tayo mga babae, sa yung mga huling messages natin, sa text natin, ganon. Yung mga lalaki, hindi sila ganon. Kaya pag may sinasabi dito na I replay our conversation, <clears throat> excuse me, conversations over and over, parang ang nangyayari po dito is, ang nangyayari po dito ay sa isip nila. Okay? Hindi po sila katulad ng mga babae. Or for those of you naman na babae yung hinuhulaan ko para sa inyo. So, yun. Binabasa nila paulit-ulit yung conversation nyo. Inaalala nila lahat ng usapan nyo. Tsaka detalyado nilang naiisip. So, may lesson naman po siya, no? I am grateful for the spiritual lesson. So, may lesson naman siyang nakuha dito. Yun nga lang po, too late the hero. No? Kasi itong taong to, hindi siya yung tipo ng tao na, ayun, hindi siya po yung tipo ng tao na magmamakaawa or ano, basta chill lang po siya, pero deep inside, alam niya po na nagkaroon siya ng lesson sa nangyari. Lalo na for those of you na tiniis na tong taong to, no? May lesson, may spiritual lesson sa kanya talaga ito. Sabi niya, alam niya na kapag tinawagan ka pa niya o kinontak ka pa niya, no, na magiging distraction lang siya from your pain. Yung kumbaga, babalik pa yung pain na ginawa niya sa'yo. Marirepeat lang lahat ng sakit. Baka maalala mo lang lahat ng sakit na binigay niya sa'yo. Pero secretly, he is still hoping na someday you will be together again. I regret lying to you. Okay, so nare-regret niya rin naman pala. <laughs> Kahit gaano to katigas, kahit gaano to ka-selfish, kahit gaano to ka-self-centered, kasing taas ng ihi ng ego niya, but he regret lying to you kasi siguro tama nga siya na things will be different or things could be different. Ayan, no? Dito siya nag-aano. If hindi niya nagawa tong bagay na to, no? I wish things could be different.
And I regret lying to you, no? So parang naisip niya na sana, paano kaya, no, yung nangyari kung hindi siya nagsinungaling sa'yo. Wala, nagawa mo na eh. I hide who I really am from you. So, may mga ano na akala mo, kilalang kilala mo na tong lalaking to, o yung karelasyon mo, o yung babaeng to. But no, marami po siyang bagay na nilihim sa'yo sa pagkatao niya. Hindi niya din lahat naman na may mga boundaries kasi itong taong to pag nag-open, no? So, akala mo lahat kilala mo na sa kanya, sa pinagsamahan niyo, lahat gets mo na sa taong to. Pero no, marami pa rin siyang hinide, no, na hindi mo din alam, no, hindi mo nakita, no, sa kanya. So ngayon, hindi siya available. Meron siyang someone, no, may third party ito, kaya din siguro kayo naghiwalay. Maaaring some of you alam, some of you hindi. Oh. So kanina sabi niya, we will be together again. So sabi ko kasi secretly, he is hoping na someday when things get rough, na nandyan ka pa din for him. May babalikan pa rin siya or ikaw, no, nandiyan ka palagi para sa kanya. I hope that you can forgive me one day, no? Paano ka naman papatawarin, kapatid, kung hindi ka naman humihingi ng sincere na tawad? Alam mo, itong kapatid natin na to, ano eh, parang secretly hino-hope niya talaga hindi ka makamove on sa kanya, no? Sana pag bumalik ka pa siya sa'yo, available ka pa din, no? We will be together again and I hope that you can forgive me one day. Pero hindi naman siya gumagawa ng aksyon, ano, panay, panay ganyan lang siya, panay sa feelings niya lang, sa loob-loob niya lang. But ang gusto nating makita dito is yung effort niya, 'di ba? Yung pagsisisi talaga niya na hindi na niya talaga ito para ulitin pa. Ako, I feel you leaving me behind. Kasi sabi ko lang na secretly, he is hoping really na hindi ka makamove on para pag bumalik siya anytime, nandyan ka pa rin. Pero ngayon, kaya nafe-feel niya pala lahat ito, no? Lahat ito, may pagka-miss siya sa'yo. <clears throat> Someday na, ano, ganito, I hope you can forgive me. I regret lying to you. I am afraid to contact you. I have a spiritual lesson. I replay our conversation over and over. I look for you everywhere.
I hope that one day you can forgive me because he feels that you leaving him behind. Unti-unti ka nang nagmo-move on with your life, no? Feeling niya, unti-unti ka nang lumalayo sa kanya and lalo siyang nakikipaglandian sa iba. I mean, lalo siyang naghahanap dito sa third, lalo siyang dumidikit dun sa person niya ngayon kahit na away sila ng away, pinagseselosan ka kasi feeling niya wala na siyang, natatakot siya na nararamdaman niya na palayo ka na ng palayo ng palayo. And now, napalayo ka ng palayo, feeling niya nagmo-move on ka na, hindi naman niya ikaw at matantanan kakaisip, no? I can't stop thinking about you, no? So, isip siya ng isip sa'yo. As in, isip siya ng isip sa'yo, pero wala naman siyang ginagawang move. No? Panay pagpalipad hangin lang to sa ibang tao or ibang tao magsasabi sa'yo, pero yung iba pinapakita pang masaya sila, no? Paninindigan pa talagang masaya sila. But the truth is, ito yung nararamdaman niya sa'yo. It's time for you to heal now and for me to heal now. So parang gusto niya mag-heal ka rin eventually, and pag nag-heal ka, he hopes or she hopes that you forgive him one day. Sabi niya, sana I am becoming a better person. Kasi gusto niya someday, if magiging better person siya, you will be together again. No? I feel you, Nax. I feel you even though we are apart, no? So, nararamdaman niya ikaw pa rin, ano? Part of you and part of him. Hindi na mawawala yan. Nasa sistema niyo kasi yung isa't isa. So, kahit na gaano kawalang hiya ito, sinasabi ko sa iyo na nararamdaman ka pa rin niya, no? Kasi naging sistema ka niya. Hindi ka niya tinatanggal sa isip at puso niya. But, dahil may iba siya ngayon, ang palabas niya sa lahat ng mundo ay hindi siya magsisisi sa ginawa niya. So, kaya ganun siya, no? Palabas-labas ng kung ano-ano man, pero wala eh. I knew exactly what I was doing, no? So, alam niya, no, na mga kalokohan niya, alam niya mga pinagagawa niya, kaya kahit isisi niya sa'yo, kapatid, lahat, no? May mga kapatid sa inyo na kayo pa yung sinisisi sa hiwalayan, siya na ngayon nagloko, siya pa yung nagsisisi sa, kayo pa yung sinisisi niya. No, alam niya po na siya ang may kasalanan at pinapasa niya lang kasi guilt. Ano, may guilt siyang nararamdaman, guilty siya.
I want to tell you how I feel. Okay, gusto niya sabihin sa'yo pero wala siyang lakas ng loob. He is afraid to contact you. Okay, mga kapatid, no, naalala ko po bigla and I think this is the right time to tell you all of you this. May mga bakasyon po ako, no, na para kailangan ko rin po yun, ano, sa pahinga ko, no. Nag-book po ako ng hotel, ng trip, no, sa hotel March 8 to 11. But don't worry, dadalhin ko po ang baraha ko. <laughs> Pero makikita niyo po na iba yung setup ko. Okay. Once na iba po yung setup ko, as you noticed, no, sa mga first vlogs ko, iba po yung setup ko, hindi pa ganito kasi nasa hotel ako noon, no? So kahit po nasa hotel ako, huwag kayong mag-alala, magbibigay pa rin ako sa inyo ng aking hula for the day, ano, I will make sure na kahit nasa bakasyon ako at ano, eh magbibigay at magbibigay po ako sa inyo ng spiritual message and divine message from the divine universe. And pag nag-America din po ako kasi I will visit my family, no? Kailangan, dadalhin ko rin po some of my cards para mabigyan po kayo ng message. Okay. Pero medyo limit po ako sa personal reading noon pagka ganon. Pag nasa Amerika ako, 3 weeks siguro ako magstay, pero I'll make sure na I still have two persons a day, no? Titingnan po natin yan, okay? You don't know how hard it was to let you go. Nahirapan din naman po siya eh. Kaya nga po sobra tong bitter, no? Kaya kung ano naman pinagsasabi nitong masasakit, ano pinagsasabi nito na parang hayop na kausap, yung first for some of you. Kasi he's very bitter because alam niya po na kawalan niya at hindi mo kawalan. Kaya ganyan po siyang mag-isip, no? Medyo may pagka-bitter nga po itong taong to. I bury myself in work to forget you. Malamang yung for those of you na may trabaho to o kahit ano pa ginagawa niya, no, marami siyang ginagawa para makalimutan ka rin, para hindi niya ma-feel yung guilt, para hindi niya maramdaman yung nangyari sa inyo because sa kanya traumatic din yung nangyari, no. Alam niya na na mess up siya big time sa'yo, na he really crossed the line sa'yo. Okay? Alam niya eh.
Balasahin muna natin. Kasi po, ang universe po kasi sa pagkasunod-sunod ng oracle yan, dyan mo yan maa-analyze, no? Unlike sa tarot reading, talaga ang mga cards ay sunod-sunod, may mga meanings yan. Ito po kasi is purely energy, no? Energy ang kailangan mo sa oracle. Okay. I will wait a sign. I will wait for a sign from you. Aba, ikaw pa talaga gusto nito, nanggigigil ako. Ikaw pa po talaga ang gusto niyang lumapit sa kanya. Kaya, I will wait for a sign from you. Hindi, wag ka pong gagawa, kapatid, ng kahit na anong aksyon. Wag ka po ditong kukontak, wag ka po dito magpapapansin. Ako, pag ginawa mo po yan, talo tayo, mga kapatid. O, may pagmamahal naman po siya sa iyo. Yun nga lang po, mas mahal niya po yung sarili niya. I'm so attracted to you. Attracted pa rin po siya sa iyo kahit bitter tong taong to, no? May pagmamahal at may attraction pa rin po siya sa iyo, hindi nawawala. Kaso, kinakain lang po ng bitterness. You came closer than anyone. Tumatak ka po sa taong to. Nasa sistema ka pa din po niya kahit anong gawin niyang pagde-deny, no? Kahit ano pong gawin itong pagde-deny. So, lagi ka pong uunahan ito, no? I left you before you could leave me, no? So, gusto po nitong taong to, siya ang laging tama. Siya ang laging panalo sa laban. Hindi po to nagpapatalo. I want to feel that way again. Gusto niya po ulit maramdaman ang pag-aalaga mo and everything, but hindi, wala po siyang magawa sa panahon ngayon because kaya compare ka po niya talaga sa kasama niya ngayon and you are too different from each other. Iba po ikaw dun sa babaeng kasama niya ngayon. So, finding out the truth crushed me. So, ito po, hindi po nito kakayanin pag ikaw na po yung naka-move on. Pag ikaw na po yung may iba, hindi niya po kakayanin. Sanay po siya siya lang yung nanloloko. Being near you is intoxicating. So, yung ngayon po, yung kasama niya po ngayon is a very toxic person, ano. So, or pwedeng siya rin yung toxic, kaya pareho silang toxic, naghihilahan sila ngayon, ano. So, namimiss ka po niya. Ay, ayan, ang kasasabi ko lang sa iyo kanina. I know that I crossed the line with you. So, alam niya po, no, kaya he's afraid to contact you kasi alam niya na talagang he messed up big time sa'yo.
Gusto ka pa rin niya eh. Pero wala, malandi siya. Ay. I want us to be more than friends. For some of you na may contact pa at may friendship pang ano, no, kamustahan and everything, huwag kang umasa na friends lang kayo. You will never be friends, no? So, I want us to be more than friends. Talagang magiging more than friends pa kayo nito. Nako, Diyos ko. I left you when I saw you with someone. So, magkakahiwalay lang kayo totally nito o makakalimutan ka lang nito totally kapag, actually, hindi makakalimutan eh, no? Pero parang matatanggap niya lang talaga na, or masasaktan lang talaga siya kapag may nakita siyang someone na kasama ka na. Doon lang siya talaga masasaktan. I loved you unconditionally. So, minahal ka naman pala niya talaga nito, okay? Minahal ka naman niya, kaya lang, kapatid, things will never be the same again. Ano? Minahal ka niya, pero nanloko siya eh. So, parang yung tiwala mo, there's always doubt, no? So, kapag itong taong to balang araw ay nag-reach out sa'yo, siguraduhin mo na may lesson kang binigay talagang matindi dito. Kasi medyo babaero to eh, no? Kulang sa atensyon at pagmamahal growing up. Lagi siyang naghahanap ng atensyon, pagmamahal, no? So, nasa sa'yo, kapatid, if you will give him another chance someday. Kasi lalapit at lalapit sa ito someday kapag things will never, parang pag things yung hindi nag-work out sa kanya and the person, and naghanap siya ng iba ulit at gano'n na naman, lalapit at lalapit sa ito. Okay, lalapit at lalapit sa ito. So, yun lang po, no? Magandang magandang umaga po sa inyong lahat and ay maraming maraming po salamat. Okay, please always watch without skipping the ads. Okay, I love you all and thank you, thank you, thank you so much. And that's your message for today. Message of the Divine Universe to you. Thank you.